Lovely! May aahuli pa kayo dito.
Hindi ko na alam na doon pala yung tutulog.
Kasi ang ganyan sa akin, okay lang na lumaban na maluwag, huwag na masikip.
Akala ko natambay lang doon. Wag lang masikip.
Uulit ka ba, Lovely? Uulit ka ba?
Saan tayo magbabayad? Wala, nagbayad na tayo eh.
Okay na po. Yun ang sinasabi sa amin na
Wala, nagbayad 150 pa tayo babayaran. Doon nga, oh. Pag gusto natin.
Bigat may nililigawan ng babae yan doon. Ay, yung babae pala ang nanliligaw. Hindi si Kuya Chris. Babae ang nanliligaw sa kanya. Ano? Tenant ni ano?
Dito po.
Tenant ni Kuya Greg. Baboy.
Kasi binigay mo agad dito eh.
Abi, Bia.
So guys, papasok na kami.
Kape ka na to.
Meron akong life vest.
Meron ba? Saan ba yung ano?
May life vest Lola.
May dati.
Agoy!
Ha?
Bawal daw yung alak.
Mga kumakanin mo lang po.
Baby! Baby! Wait lang! Malaglag kayo! Malaglag, malaglag, malaglag.
Oh, matarik yan.
Wait lang.
Bawal lang.
Isasalin pa, isasalin pa.
Hawakan po mga bata. Tarik po yung...
Uy, matarik ha. Junald, yung bata mo.
Ma, baba! Baba!
Wag muna, Jongjong. Jongjong.
Ay, bawal ata ito dito.
Yung alin?
Ano po yan?
Isda, walang kanin.
Walang sabaw?
Wala namang kanin.
Ah, ang kanin ba ang bawal? Bakit bawal ang kanin?
Kanin wala po bawal.
Ba't ang kanin? Bawal?
Nilagang saging.
Kasi po nung nakaraan pong maluwag po eh, doon na naghuhugas ng kamay
Ah, sige po.
Ay, oo.
ng
Ah, sige po, salamat.
Oo nga.
kaya mga stocks lang po pinapayagan nila.
Oo. Sige, thank you. Basta ako ya ay...
Ano ko yung...
Sige na, sige. Basta ako, hahawak. Hindi ko mabidyohan yung daanan, pero yung mukha ko may video. <laughs> Guys, ang ano ng daan. Sabi ko sa'yo, ganito rin. Malalim. Yun nga.
Kaso wala lang ano, wala lang
Shh, hoy, wala kayo magtanga ha. May bata kayong hawak. It's very matarik, guys. Oh.
Yung camera ko, hindi naman siya against the light kapag ganito. Ayan, so masyadong matarik mga langga dito. Ayun, oh. Yun sila sa baba, oh. Ituhod ko kahit pababa. Uy, may tae man. Dahil nakakapagod umakyat nito. Sus, magpakarga pa talaga si Jungjung. Kita mo karalisod na si Papa mo.
Humawak ka pa. Akin na to. Huwag na ka mag-video. Baka
Nandaan lang na.
Humawak ka sabi? Akin na yung cellphone.
<laughs> Grabe talaga katarik, guys. Ayan, so meron sila ditong ano para. So ayan, dito na ako. Malapit naman ako sa baba, guys. Kaso ano, ayan, ganyan katarik. Ganyan katarik po. So ayan, welcome to Ayong Adventure Place. Ayan, driving, floating, deep swimming area. Ayan, may babasahin dyan. Buti may tubig pa dito. Ha, agoy. Daming lamok.
Wala silang tiwala sa'yo na parang kailangan mo lang kumapit sa iba.
Hoy! Dito nga kayo! Nakakatakot dyan, may mga bata. Uy, doon kayo. Natatakot ako sa mga bata.
Uy, si Clyde mahulog!
Lintik. Doon, doon, doon kayo sa gitna.
Doon na lang tayo sa baba. Nakakatakot ang mga bata. Diyos ko mio.
Hindi daw kasi, kaya siguro
Akin na nga yung mama.
Watch your steps. Hala! I like this. Ano, wala nang dulo? Hoy! Ito na yung dulo, Day? Ito na yung dulo? Uy.
May baon ka to, mama? May baon ka?
Ah, ito na pala yung pinakadulo. Doon yun!
Bawal na nga, anak, pwede ba? Puti ng fundador. Mojito.
Doon yun yung sinasabi, nakaganyan tubig.
Yung falls.
Oo. Doon. Oo.
Doon tayo sa taas.
Hindi. Boy, saan banda yung falls na gano'n?
Ay, magbabangka pa po kayo.
O, di ba? Magbabangka nga. Magbabangka. Papunta doon.
May ano doon? May table available?
Wala na po.
Pupunta lang tayo dun. Wala nang ibang ano, mesa doon.
Wala na po eh. Naghahanap na nga rin po kami eh.
Ha?
Naghahanap na rin po. Wala. Sa mesa daw, wala na po kami.
<laughs>